Ang kwento ng isang pamilya. Sa isang malayong lugar sa kanayunan, may isang pamilya na masasabing nag-iisang yaman ng kanilang komunidad. Ang pamilyang ito ay binubuo nina Juan at Maria, mag-asawang may malasakit sa kanilang kapwa at puno ng pagmamahal sa kanilang mga anak. Si Juan ay isang magsasaka na buong puso at sipag na nagtatanim ng palay sa malalawak na sakahan ng kanilang lupain. Sa kabila ng hirap at pagod, hindi nawawala ang ngiti sa kanyang mga labi tuwing nakikita niya ang umaasang mga mata ng kanyang mga anak. Si Maria naman ay isang guro sa lokal na paaralan. Tuwing umaga, siya ay puno ng sigla at inspirasyon sa pagtuturo sa kanyang mga estudyante. Hindi lang siya guro sa kanilang paaralan, kundi pati na rin sa kanilang tahanan. Ang kanyang pagmamahal at pag-unawa ay bumabalot sa kanilang pamilya, nagbibigay sa kanila ng lakas at lakas ng loob. Ang pamilyang ito ay binubuo rin ng tatlong magigiliw na anak, sina Miguel, Ana at Diego. Ang mga anak na ito ay mga biyayang handog ng langit sa kanilang mga magulang. Si Miguel ang panganay, ay may pangarap na maging inhinyero at magsikap na makapagtapos ng pag-aaral para mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Si Ana naman ay ikalawang anak, ay may busilak na puso at hilig sa sining. Mahusay siya sa pagguhit at pagpipinta, at pinapangarap niya maging isang sikat na pintor balang araw. Si Diego ang bunso, ay may pagmamahal sa kalikasan at hayop. Madalas siya makitang naglalaro sa mga alagang manok at baboy sa kanilang bakuran. Sa bawat araw na lumilipas, lumalago ang kanilang pamilya sa pagmamahalan at pagtutulungan. Sa hirap at ginhawa, nananatiling matatag ang kanilang samahan. Ang kwento ng kanilang pamilya ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kanilang komunidad, nagpapakita ng halimbawa ng pagkakaisa at pagmamahalan sa kabila ng mga pagsubok na kanilang hinaharap. Sa mga simpleng ngiti, yakap at kwento, patuloy na nagbubuklod ang pamilyang ito. Hindi lamang bilang mag-anak, kundi bilang isang malakas na pundasyon ng pag-asa at pag-asa para sa kanilang kinabukasan.